Ano yung on pa? Buong ano yan, buong South Sudan.
Hindi, dito sa Aweil.
Ah, dito sa Aweil.
Sa Aweil, yung mga yung mga pulis, mga pulis eh, sa iba-ibang mga mga
Hawak niya rin yung ibang habang national na pulis o yung mga Pilipino lang.
Oo, sila ang ano, sila ang mag sila ang mag-train nung parang i-ano nila kung ano yung mga uh, yung ano yung mga law, kung ano yung mga ano kasi kasi nga karamihan ng mga mga pulis dito na ano, hindi naman kung ano, hindi naman nakapagtapos talaga ng kung kumbaga sa atin yung pinakapagtapos, criminology.
Hmm, okay. Oo, totoo yan. Ay, yung ginagawa ng dalawang pulis natin na Pinay dito, tinuturuan nila yung mga pulis dito.
Oo, kasi yung ibang ibang pulis nga hindi marunong magsulat.
Oo.
O mga ganun.
Mm,
Hindi nila alam yung talagang batas na ano, oo, oo, wala silang yung constitution nila na ano, hindi pa ano eh, talagang hindi pa ganun katatag na ano eh.
batas na da- dapat ipatupad. <laughs> Yun lang.
Kaya yun ang duty ng mga pulis. Tapos nagpapatrol, talagang makikita nila kung
Mm. Ay, sino yung minsan, 'di ba, pag nagpunta ka ng airport, sino yung nag ah, nag nag ah, check doon?
ay yung mga U N D S S na yun.
Hmm, okay.
O yung mga security.
Mga security.
Oo.
Kasi mga naka ano eh, minsan naka naka ba, full battle gear pa yung pupunta ron eh.
Ay, ano yun? Yung may yung mga T C C, yung mga mga Nepali din na yun, dito na ano, sila ang nagsisecure nung compound na yun, yung area na yun.
Area ng airport, oo.
Oo. Pero yung sa terminal na ano, yun yung mga na U N D S S at saka pati yung mga security na ano, sa Pinakil. Pero nagsisecure ng area na yun, kasama na yung seguridad ng helicopter at saka yung aeroplano na ano.
Yeah, um,
T C C ang uh, may may um, responsibility, responsibility na ano yun.
nag-ano doon, nagme-maintain doon.
Nadatnan ko dito na mga T C C, mga sundalo. Yung pinakauna na nadatnan ko, yung ganan, yung yung nalasing tayo, mga, mga ganan pa yun eh.
Oo, oo, oo.
Tabi-tabi na yun.
Sundalo ba yung naghatid sa akin kasama mo?
Oo, oh, sundalo yun.
Sundalo ba yun?
<laughs>
<laughs> Ala, sundalo pala yun nung naghatid sa akin.
Oo, oh, ano yun, ganan.
Sina
Ganan, ganan na sundalo yun.
Hmm, okay.
Ganyan.
Pero yung dalawa, ilan lang pulis na Pinay dito?
Tapos,
Pilipino. Yung dalawa lang. Si, ah,
no, yung dalawa lang, si Ma'am Nancy at saka si Ma'am Mary.
ah, okay.
Oo. Tapos,